Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Sa pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pamamagitan ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office at ng Archdiocese of Lipa, katuwang ang Department of Tourism, Calabarzon and Local Historian ng Archdiocese, isinagawa ang training seminar Basic Tour Guiding and uh, Visitor Reception na ginanap sa Saint Joseph the Patriarch Parish Church sa San Jose, Batangas. Kabilang sa mga pangunahing tagapagsanay, sina Ginoong Romano del Rosario, isang D O T accredited trainer, at Santo Tomas City Parochial Vicar Father Bartolome Villafranca. Ang seminar workshop ay nagsimula noong ikadalawamput apat ng Pebrero at magtatapos sa ikatatlo ng Marso. Layunin ng pagsasanay na makatulong sa pagpapalawak ng kaalaman para sa mga kasapi ng parokya at lokal na komunidad sa aspeto ng praktikal na kasanayan sa larangan ng turismo na nakatutok sa komunikasyon, pagsasalaysay, cultural sensitivity at visitor management. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Isa